Magandang umaga po mga kadwa. Uh, Happy New Year po sa lahat ang mga ating mga taga-suporta. Uh, pansamantalang ban muna yung paggagawa natin ng mga P V C. Pero meron po tayong bisita kahapon. Didikit ko po dyan mamaya yung bisita galing po Paniki. At ipapanood ko pa rin po sa inyo yung pagkuha niya sa kanyang laruan. Pansamantala, dito muna tayo sa bukid mga kadwa. Magkukuliglig po tayo at kukuha tayo ng sa Ilocano ay ararawan.
Ararawa.
Masarap pulutan. Sa tingin ay ararawan. Ito po mga kukunin natin mga kulisap. Ah, ganyan. Masarap po to mga kadwa. Habang ayun oh, ararawan oh.
Ay na.
Ito. Ito. Habang nagkukuliglig po ako, may mga lalabas na ano, mga kulisap na ganyan, kukunin ng mga bata mamaya hapon. Pwedeng pang ulam, masarap po. Okay.
Wala na, mga peklat na.
Daring ko muna yung kuliglig mga kadwa.
Peklat na yung peklat. O peklat na yung mga Aklide.
Hmm, muna.
Akin na ang tumaling ko.
Ay, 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 ay. Oh, na. Ayun, ayun. Ayun, oh. Ayun, oh. Ay, pala ko.
O mga kadwa, ito lang po yung mga huli nating yung ano, mga ararawan sa amin, kung tawagin, ararawan. Ayan. Kunti lang. Linisan po natin. Saka po natin sasangkot siya sa mantika. Okay.
Kamatis.
Ayan mga kadwa. Niluto po natin sa mantika. Paluto na to. Okay, mamaya ready to eat na yan. Hmm. Kulay mo na. Hmm.
Oh.
<laughs> Hmm, yan. Kanina.
Bukas naman, yung ibon ko nam.
Hmm, yan. Kanina. Gumagalaw. Ngayon, sinusubo na. Okay. Hmm. Woo! Sarap.